Kaya ngayong araw, tayo ay inaanyayahan, tayo ay pinapaalahanan na si Jesus ang ating Panginoon ay nanatili sa kanyang pag-ibig para sa atin. At ang ating pagsunod sa kanyang mga utos na mahalin ang isa't isa ay isang pagpapakita ng ating pagmamahal sa Kanya. Sabi nga, love is our identity. Kasi nga, God is love. Love is our identity. Ang pagiging mapagmahal is how the world recognizes us as God's children. Ang pagiging mapagmahal is how the world recognizes us as disciples of Christ. It is also through this, mga kapatid, that the world will recognize Christ by the love that He has shared to us and that love that we also share to one another. Kaya isa po itong hamon para sa ating lahat, isang imbitasyon para sa ating lahat, na naway patuloy sana tayong umibig, patuloy tayong manatili tapat sa ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos.